Hindi madali ang maging ina, lalo na kung wala kang katuwang para itaguyod ang iyong pamilya. Subalit para kay Aling Vicky Ramiscal, gagawin niya ang lahat para lamang sa kanyang mga anak.
Talagang sinasakripisyo kung sa pagpasok ko sa daycare, ay pagpasok ko sa barangay, kung nagluluto na rin ako ng pagkain ng mga bata, ititinda ko doon sa barangay, siya pa yung income ko. Kasi ang sahod ko sa barangay is kunti lang.
Pumanaw dahil sa lung cancer ang asawa ni Aling Vicky, subalit di siya nawala ng pag-asa.
Nalampasan ko kasi dahil sa mga anak ko. <laughs> Naanuhan ko rin talagang, nung talagang, ano na yung, kasi na-hospital siya ng 1 month sa hospital. Then, inano niya sa akin na, kayang-kaya mo yan, bakit? Sabi niya gano'n. Sige, kakayanin ko talaga.
Masipag at talagang maaasahan sa trabaho si Aling Vicky.
Solo parents na siya, may tatlong anak, mga nag-aaral pa. Nagagawa niya palang mahusay yung trabaho niya sa barangay.
Minsan sa amin dito nababaha kami, sila yung nagkukuwan sa amin na nagbibigay mga tulong, gano'n.
Masayang maglingkod sa tao. Especially, kasi kung minsan, yun nga, may kwan din ako sa buhay ko. So, nakihalubilo ako sa mga tao. Talagang doon mo makikita na mayroon din masayang talaga makiano sa mga tao.
Aming pinuntahan ang bahay ni Aling Vicky para ipaalam sa kanya na siya ay nominado para sa Talk 'N Text Bida ng Bayan.
Masayang masaya po ako dahil nakasali ako sa Bida ng Bayan, isang kwan na talagang masayang masaya dahil yun nga, isa akong napili o inominate ng ang aking kabaranggayan.
Ate Vicky, maraming salamat sa iyong pagtulong sa amin na kapitbahay mo kasi kahit mag-isa ka na, nagtataguyod sa pamilya mo, kaya mo ring itaguyod sila. At maraming salamat din sa pagtulong mo sa amin.
Ate Vicky, bilib ako sa'yo kasi kahit wala ka ng asawa, naitataguyod mo pa rin ang iyong mga anak. Kahit walang tumutulong sa'yo, may maliit kang pinagkukunan, nagagampanan mo ng mahusay ang tungkulin mo sa ating barangay.
Ito ay malaking tulong sa akin, ang Talk 'N Text, kasi ito yung ginagamit ko halos araw-araw, minuto, <laughs> sa trabaho ko. Lalong-lalo na po sa mga kasamahan ko na ako ang nag-inform sa kanila sa mga work nila, kung ano yung mga kailangan nila, kung may mga trabaho nila.
Dahil sa iyong pagsisikap mag-isa para maitaguyod ang iyong mga anak,
Para sa akin, ikaw ang bida ng bayan.
Bilib ako sa iyo, ikaw ang bida ng bayan.